February fourteen po, yan, parating na ng limang piso lang. Sa'yo? Sa'yo yan? Oh, yan. Ah, pinagkagawa na nila, oh, dinambol na yung tindi ni tatay, oh. Sa mga about ng mga ano, ah, kapo. Okay, good morning mga guys. So, nandito naman tayo sa area kung saan yung mga burautan dito sa Carmen Planas. Oh, shoutout mga pala sa lahat mga subscriber natin. So, maraming maraming pong salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. So, samahan naman ako mga guys. So, update na naman tayo dito sa Burautan ng Carmen Planas mga guys. Oh, shoutout po sa lahat mga O F W from Canada, sa lahat mga O F W from Canada sa Jeddah, shoutout po sa inyo lahat, sa mga supporter ko, shoutout po sa ating lahat. No? So good morning, good morning po. So nandito na, samahan niyo ako para mag-update tayo rito sa mga about ng mga lakal natin. So let's go. Okay, so mayroon naman tayo sa mga pambata. Ito magkano mga presyo niya?
one five yan, one five.
one thousand five hundred ito mga guys, mga ganito mga ano, dalawang ano, dalawang kulay ito mga guys.
Wala nang babayaran monthly.
So para wala, negotiable pa naman presyo ito.
One time payment lang.
Negotiable naman.
one five yan.
Fixed price. So one thousand five hundred sa mga ano about ng mga ano mga guys, so, napakaganda oh. Pambata.
Changeable?
Oh, 'yon. So mayroon naman tayo dito ng ano sa mga sombrero natin mga guys.
Pambabae.
So ito mayroon tayo dito. Magkano yung bag natin? one fifty mga guys, sa mga bag natin, one fifty. So mayroon naman tayo mga sombrero dito mga guys. So napakaganda nito. So magkano mga sombrero natin, boss?
Lakers.
Ha? two hundred fifty po, two hundred fifty. Yan, sa mga one, two fifty. two fifty? Oh, two fifty, mga ano to mga guys. Oh.
Idol, magkano daw to?
Yan. two fifty.
one five yan, five.
one five yan. Yan mga ano dyan. Yan sa mga
Tig two fifty yan.
oh, two five. Lahat po.
Lahat mo, tig two fifty.
two fifty.
Asan po yung one fifty nyo?
Ito to. Ito one fifty. Maganda to guys, oh.
Ah, ganyan.
one one fifty.
Ganito yung one fifty.
Ang ganda oh. Ganda no. one fifty lang. one fifty. Ay, ito siya, ano siya.
So dito, ito po yung tig two fifty sa ileran to.
Walang lock. Yan, ito mga to.
Yan.
Yan, two fifty.
Yung mga
So hindi lang to dito mga guys. So mayroon pa sa mga jersey doon, mga jersey mayroon din sa inyo rin yan.
bukod sa sombrero, no?
Ayun, sa mga ito mayroon pa dito. Yan sa ito. Yan, pareha rin naman ito mga guys, oh. Ito maganda rin to. Oh. Ito pa guys, oh, mayroon pa guys, oh.
Kalbag.
Ayun, oh. Magkano to? one fifty. one fifty ito mga guys, oh.
Ito, two fifty.
two fifty rin mga guys, two fifty yan mga guys. Boss, anong battery to? Anong battery to?
Ay, e-bike. Sa mga e-bike to mga guys, sa mga battery pala. Sa e-bike pala. Yan mga bintahan to. Yan mga ito. Mayroon naman tayo dito no, no. Super ano, tangke. Sa tangke natin magkano? Oh, one fifty lang daw mga guys sa tangke oh. Yan mga. Sa pambike natin. Magkano yung pambike?
Ano ito?
Oh.
one eighty.
one hundred eighty po mga guys. So, yan. Oh, yan sa mga biker natin, no. Sa mga jacket natin magkano, boss? four hundred sa mga jacket natin hanggang three fifty daw mga guys. Sa mga yan, yan pwede mo mabili. Yan. So, hanap na mga guys sa mga part ng mga bike mga guys. So, mayroon sila rito. I- I-wave lang natin mga guys kung ano nga ba itong mga part ng mga bike natin dito pwede mga mabilin sa mga ano uh, parts sa mga bike, sa mga piece ng bike mga dito sa mga yan dito sa mga yan ano.
Mga pyesa ng bike. May mga viewers tayo, i-vlog daw natin yung pyesa ng mga bike.
Yan, oh. Uh, oh, yan. So, anong pwede natin yung uh, tanongin natin sa mga ano, yayamanin ba sabi mo?
Tanungin natin para malaman naman natin mga Uy,
Yung mga ganun, magkano yung boss mga ganyan, boss?
mga ano,
May dalawang libo.
Dalawang libo na mga presyohan daw sa mga ano.
May dalawang libo, may two five, may two eight.
sa mga hub na yun, sir.
Ayan, mga hubs, mga two type.
Opo. Mga kasi type natin na.
So ito mga ganitong ore, mga ganito naman. Mga ganitong ore.
Sprocket. Ah, yan po ba yung ano,
nineties. Ilang speed?
nine.
nine.
cogs na tawag? Cogs, no?
Oh, is, oh, kan, magkano man ang
Opo.
Yan, oh, kay John
presyohan to?
four hundred.
John, no?
four hundred lang to mga isa.
Ito na yung ano, request mo.
So four hundred lang daw mga ano, mga four hundred sa mga part ng mga ano, four hundred.
Vlog yung mga ano, ha. Yun, taga doon sa amin to, si John John, no?
Ayan.
Ay, bike, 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 bike.
Ayan sa mga ano.
Ay, bike, bike.
Ano ba pwede ito pa? Itong ganito boss, magkano naman?
Ah, one eight.
one thousand eight hundred. So, oh, yun, sa mga one thousand eight hundred sa mga, sa mga part na crank.
Sagmit. Sagmit, guys, na crank. three point zero.
Ayun.
Halotech na sagmit.
three point zero.
Oo.
So, yan. one thousand eight hundred sa mga isa. Dito, pwede mo.
one eight, one eight.
Hanap, sir.
Oo. So, dami mga ano, mapipila dito sa mga about ng mga magkano?
Dito, no? Sa mga kadena natin, sir, magkano po dyan?
May one eighty, may one fifty.
Ito po.
Ito, one eighty, one fifty.
Okay.
seven hundred, one thousand five hundred.
seven hundred.
Uh,
isang libo, isang libo.
So, twelve, eleven speed, twelve speed, no?
hmm.
seven hundred, one thousand.
seven hundred, one thousand, yan.
Ah, one thousand.
Yan, mga ganun mga ganun mga presyohan to mga.
Oo, ito yung mga ano dito. Tony Vlog, oh.
Murang-mura ang presyo.
Walang presyo, no?
So,
Dito naman, sir, magkano naman po ang ano nito?
Meron tayong ano, ya, eight speed, three fifty.
three fifty-eight speed.
eight speed.
nine, nine speed, four hundred fifty.
three fifty yon. nine speed, four hundred fifty.
four hundred fifty. ten speed, seven hundred.
Angat mo, pre. Angat mo. Bitbitin mo yung kamay mo.
Oh, seven hundred. Ito, to, to.
Bitbitin mo yung tol, ano, yan.
Pakita natin.
Anong speed yan? Ano ba tawag?
Yan, A, ano,
Ah, A nine.
A nine,
eleven speed to.
eleven speed.
eleven speed.
nine hundred, nine hundred, eight
nine hundred.
nine hundred.
nine hundred to eight hundred po.
Oh, yan. Oh, nine hundred.
Yan guys, sa mga ganito, ano ba tawag nito? Kalimutan ko na.
R D, Rod.
O, R D, no?
R D.
Yan, eleven speed to guys. So, nine hundred to eight hundred ang presyo nila rito.
two point one lang yan.
eight hundred.
Basta puntahan nyo na lang.
Meron naman tayo rito mga bay guys, sa mga about na mga gulong natin, sa mga ito mga brand new naman to.
Hindi. Ito, ito.
Mga gulong, mga gulong.
Itong oh, gulong, oh, bro.
So ang gulong natin magkano?
Meron tayong three fifty. Meron tayong six hundred, seven hundred.
So
Conforme sa size. Conforme sa
so depende na mamaya sa highest price ng three fifty, eight fifty. So nga ito pag bininta mo to, binta rito one three.
Aga one three yan.
So dalawang piraso. Yan, so one three lang daw to mga guys.
Kasama na yung cogs na yun, no?
Oh, yan kasama na daw yan sa mga ano. So one three. So maghanap na kayong gusto sakyan na kagad guys.
Ito.
Hindi na kagad na ano, magkano naman to?
Nuebe.
Oh, so ang bike nito mga guys, so nine thousand negotiable pa.
Mga ba yan?
nine thousand? Mm. So nine thousand negotiable pa. Alright.
Negotiable ba?
Negotiable pa ang mga presyohan dito mga guys. So ito. So habol-habol kayo sa dito mga ano, yung mga setup na to mga guys. Ayan. Ayan. So dito naman tayo mga guys sa mga katulad ng mga tools natin. Mayroon dito mga tools no, yung mga about mga tools diyan. So yan, mga pwede niyo maabil dito sa mga presyohan ng mga tools mga guys. Yan. Dito hanap-hanap lang kayo sa dito sa Carmen Planas.
Magkano grinder mo yan, battery?
Chargeable, chargeable grinder.
Oo.
Nako. one thousand two hundred daw mga chargeable na ano, uh, grinder po sa mga ganyan.
Ito yung car mo.
So yan, uh, two thousand dalawang battery, two thousand, two thousand four hundred, two thousand four hundred mga guys, mga uh, barina na portable no. Yan, mga ganun. Ay, good morning po.
So yung mga sa pinagkaguluhan doon po sa mga about ng mga uh, lahat ng ori ng mga paninda doon. So twenty twenty lang lahat yung mga guys. So, na pinaka ano, dinudumog ng mga customer mga guys, so, sa mga about ng mga part na mga anong parte na sa pangkusina mo mga guys. So, yun, sa mga twenty twenty lang pangmasang presyuhan. So napaka talagang dinudumog sa mga namimili. Yan. Yun, sa mga pang ano ng mga kalawang, twenty lang din. So lahat ng ori, twenty siya lahat na twenty twenty lang. Sa mga ano dyan. Salamin, twenty. So maganda to guys. Ilaw oh. Yan, ilaw. So mayroon tayong ano, pang spray ng pintor. Boss, magkano to? one thousand two hundred to mga guys, sa mga ano, pang spray gun, spray gun guys. Yan, so mayroon tayong super talaga. Mga about na uh... Ayan, shout out, invite mo naman sila. Ah, invite mo. Just to see. Just to see. Just to see. Just so ayun mga guys, ulit-ulit tayo sa mga about na mga ano dito sa mga latagan dito sa mga about mga ano, mga sapatos mga guys, napakasulit dito mga ano, tinatawag na ano, ito po ikumpara natin dito sa mga Volcasel. Magkano Volcasel natin? fifty, fifty, mura lang to, fifty, fifty mga guys. So mayroon oh, one, yan, yan, yan mga ayun, may so mga fifty, fifty lang Volcasel. So mayroon naman tayo rito na ganito ba. Safety shoes natin boss, magkano? four hundred mga safety shoes mga guys. So ito nga tulad ng mga sapatos nito, katulad nito. four hundred din to mga ito mga guys, mga katulad ng mga sapatos to. Yan, sapatos, four hundred, four hundred no. Yan, four hundred sa mga about mga uh, sapatos natin, no. So yan, mga solid. Yan. Yan. So tuloy-tuloy tayo mga guys. So doon tayo sa dulo, no, kung ano pa mga natin ma-update sa mga about ng mga nalatagan natin dito. So ito nagadambulan na dito sa mga about ng mga ano, yung uh, pan-display. So malapit ng Valentine's Day, no. So yan, magkano nga presyohan ngayon dyan? Yan. Magkano presyohan yan? Limang piso, pinagkaguluhan. Kaya pala ito mga guys, na pinagkaguluhan to, limang piso lang mga presyohan doon. Valentine's, I love you. So yan, limang piso lang, limang piso. Yan, sa mga about na mga, uh, ano, limang piso lang po. Murang-mura. So Valentine's na po. Yan, malapit na po. Ah, uh, February fourteen po. Yan, parating na itong, itong linggo na to. Na to ba guys? So lima limang piso lang. Sa'yo? Sa'yo yan? Oh, yan. Ah, pinagkagawa na nila, oh, dinambol na yung tindi ni tatay, oh, sa mga about na mga ano, ah, kapuso.
Oh, twenty, yon, no. Wala. Yan dito lang, murang-mura mga presyohan ng ano.
Oo nga, no. Tangina, si magkapares wala tayo.
Mm.
<laughs> Pares kaliwa.
Yan. Yan, pinagagaw, pinagdadambol na yung ano mga iso, yung mga paninda ni tatay, no. Dito lang sa mga uh, kapuso, sa mga ano niya, pan-display. Oh, mura-mura lang, sampu-sampu lang, bili lima lima limang piso lang. Oh, lima limang piso. Sige, ubusin niyo na yan para uwi na si tatay, oh. Oh, lima limang piso lang, limang piso, sige na. Para mauwi na. Oh, lima limang piso lang. Pan-display. Kahit walang syota, kahit mag-asawa, pwede magbigayan sa mga puso. Ang dami na, kinumpara na niya nanay, oh. Ang dami na nakuha niya. <laughs> Pana. Ayan, sa lima limang piso lang. Oh, malapit ng Valentine's. Ah, February fourteen na po. Ito dito, pangregalo sa mga asawa nyo. Saan ang kape? Kape yun, kapares. Magkano? Magkano doon? twenty rin? Oh, swila, ano, sintas na lang.
Oh, twenty na lang yan, Puma.
Oh, twenty daw Puma, oh. twenty pesos, twenty pesos Puma mga iso. twenty lang, oh. Yan, saan ka pa sa mga paninda ni tatay, oh. twenty pesos Puma. Speaker, mayroon din siya. Yo, maubos na. Ang daming mga ano niya, bulaklak kanina, ubos na, konti na lang, oh. Yan. Yan, shoutout kay tatay. So, makauwi na si tatay ng maaga. Okay. Yan, maaga na makauwi si tatay sa mga latagan niya, sa mga uh, bulaklak. Yan, ubusin na na, para uwi na. Yan, ayusin na. Limang limang piso lang, limang limang piso. Yan.
Okay, so mga guys, so dito naman tayo sa mga about ng mga dami rin nakakalatag dito sa mga cars, sa mga laruan dito mga guys, so napakaganda rito. Yan, mga, mga cars.
Magkano yung archery to?
Yan.
Boss? Kwenta, boss. Ha?
Sekwenta mga pana, mga laruan dyan mga guys, so napakaganda yan mga guys.
Yan.